Walang nakakaalam kung saan ko sila binili at kung ano ang kanilang bloodline composition kundi ako lamang. Magandang buhay mga boss! Ang pag-uusapan natin ngayon sa vlog na ito ay tungkol sa six tips kontra sa mga magnanakaw ng manok. Pero bago tayo magpatuloy, Ramadan Kareem mga boss, lalong-lalo na sa ating mga Muslim brothers saan mang panig ng mundo na nagsiselebrate ng banal na Ramadan. At yan din ang isang dahilan mga boss, kaya medyo natagalan ako bago nakapag-upload muli. Dahil syempre, kailangan nating i-priority mga boss ang ating lehitimong trabaho. Tip number one mga boss, kontra sa mga magnanakaw ng manok. Maglagay kayo ng perimeter fence sa buong lugar na nasasakupan ng inyong farm. Napakalaking bagay mga boss ang maidudulot ng maayos na perimeter fence sa inyong manukan kontra sa mga nag-iisip magnakaw ng inyong mga manok. Yan ang pinakaunang tinitingnan at pinapag-aralan ng mga magnanakaw na yan kung paano pasukin ang inyong bakod. At syempre, mas magandang bakod, I mean sa maganda, ay yung konkretong pader ay mas safe ang inyong manukan. Pero kung kayo ay nag-uumpisa pa lamang at katulad ko na backyard na medyo tight ang budget mga boss, ang mairerekomenda ko sa inyo na gamitin yung pambakod ay yung isang piraso ng yero na nakahiga at net na po ang gamitin nyo sa itaas. Basta lang makumpleto nyo na bakuran yung buong perimeter area ng inyong manukan. Kung may sapat kayong budget mga boss, ay mas maganda kung gawin nyo ng dalawang hilera yung yero na inyong ilalagay. Sa bandang itaas naman mga boss, ay huwag na kayong gumamit ng plastic net. Ang gamitin nyo na mga boss ay yung three-fourths size na chicken mesh. Kaya yan ang inirerekomenda ko mga boss dahil yung yero pag nasagi mo ay tutunog.
At magdudulot yun ng ingay na maaaring makatrigger sa inyong mga bantay sa manukan. At doon po sa chicken mesh, galvanized po yan. Mahihirapan din po silang basta i-cutter yan dahil dikit-dikit at hindi basta-basta napuputol kumpara sa plastic net. Isa pang kagandahan mga boss ng yerong bakod ay depensa po yan sa mga asong gala, sa bayawak, sa daga, sa sawa, sa ahas at maging sa mga musang pagdating ng gabi. Dahil nga yan ay pag nababangga, yan po ay tumutunog. Ang natural reaction ng mga wild animals or mga predators na yan ay magugulat at tatakbo. Kaya safe na sa predators yung inyong mga manok, safe pa rin sa mga magnanakaw. Pangalawang tip mga boss, kontra sa mga magnanakaw. Maglagay kayo ng ilaw sa inyong manukan. Ang aking inirerekomenda na diskarte sa paglalagay ng ilaw mga boss ay tutukan ninyo mismo yung perimeter fence na inyong inilagay para palapit pa lamang yung magnanakaw ay naiilawan na siya at malamang kaysa sa hindi, maiisip niya na maaaring may makakita sa kanya sa kanyang ginagawa bago pa niya mapasok ang inyong perimeter fence. Insecure na insecure ang mga magnanakaw na yan mga boss sa liwanag. Para sa akin mga boss, inirerekomenda ko sa inyo na mas makabubuti kung gumamit kayo ng solar lights dahil yung mga yan ay mayroong remote control na pwede nyo nang iset yung timing ng kanyang pagbukas at pagsara sa umaga. Makakaasa kayo na walang mintis, may ilaw ang perimeter fence ng inyong manukan gabi-gabi, umulan man o umaraw. Mas maliwanag ang inyong manukan, mas safe sa mga magnanakaw.
Tip number three mga boss, gamitan na natin ng high-tech na depensa. Maglagay kayo ng C C T V sa strategic places ng inyong manukan. Napakalaking tulong kontra magnanakaw ang diskarteng ito mga boss. Katulad ng nakikita nyo, kahit saang bangko, kahit saang mall, ay meron ng naka-install na C C T V. At syempre, kahit pa mapasok nga ng magnanakaw ang inyong manukan, pag nakita nila na may C C T V naka-install sa inyong manukan, ay siguradong sigurado mga boss, magpupulasan yan na hindi man lang makakuha kahit isang piraso ng inyong mga manok. Yun nga lang, nakadepende pa rin ito sa kakayahan or budget ng may-ari. Pero kung talagang gusto nyong makontra ang mga magnanakaw na yan, ay pupwede kayong maglagay at gastusan ang pag-install ng C C T V sa paligid ng inyong manukan. Tip number four mga boss. Dito, pupwedeng hindi na kayo gumastos ng malaki. Kailangan nyo lang silang pakainin at i-train ng mabuti. Meron na kayong instant at twenty-four seven na live alarm at security. Gamitin ninyo ang combined skills and power ng gansa at aso. Ganito ang diskarte dyan mga boss. Ilagay ninyo sa elevated na kulungan ang inyong gansa. Mas maganda kung tanaw nila yung isa't isa at solo-solo sila bawat kulungan. hundred percent mga boss, pag may pumasok na tao sa inyong manukan, isa sa kanila ang tutunog dahil ang gansa pag natutulog mga boss ay nakasara lang yung kanyang isang mata at yung kanyang isang mata ay nakadilat at nakatanaw sa kanyang buong kapaligiran. In between sa mga gansa mga boss, kailangan ay mayroon din kayong aso na nakalagay sa elevated na kulungan bukod pa sa mga aso na nakaalpas. Ganito ang sistema ng kanilang pagtutulungan.
Pag may pumasok na tao, lalo na at intruder sa inyong manukan, ang unang makakakita niyan mga boss ay si gansa. Natural instinct ng mga gansa mga boss na pag sila ay nakakita ng tao, automatic yan. Sila ay tutunog. At pag sila ay tumunog, sigurado magigising yung katabi nilang aso na nakakulong. Natural instinct naman ng mga aso mga boss na sila ay tatahol pag may kakaibang naramdaman, lalo na kung may nakitang ibang tao sa loob ng inyong manukan. At syempre, magigising yung mga asong nakaalpas at sila ay magsusuguran at magsisipagtahulan hanggang sa tuluyan ng magising ang inyong mga tauhan. Tip number five mga boss. Para sa akin, ang tip na ito ang pinakamabisang pangontra sa mga magnanakaw mga boss. Napakadali itong gawin, pero for some reasons and purpose ng may-ari, mahirap itong gawin para sa kanila. Napaka-effective ito sa akin at sigurado ako hinding-hindi kayo pag-iintrisan na pasukin ng mga magnanakaw na yan. Lahat ng materyales na ginamit ko sa aking manukan ay tinanggalan ko na muna ng kanilang mga wingband at legband bago pa man makarating sa aking manukan. Walang nakakaalam kung saan ko sila binili at kung ano ang kanilang bloodline composition kundi ako lamang. Gumamit ako ng personalized leg band at wing band for quick identification at recording purposes. Dahil puwera de los buenos sa ating mga matatapat na tauhan sa ating manukan, usually ang impormasyon ng ating mga materyales ay nanggagaling sa loob. Inside job mga boss ang kalimitang diskarte ng mga magnanakaw.
Tip number six mga boss, kontra sa mga magnanakaw. Ito talaga ang pinaka-importante sa lahat kontra sa mga salot na magnanakaw na yan. Kailangan natin sa ating manukan ng alerto, masipag, may malasakit at tapat na mga tauhan. Sila talaga ang last defense at pinaka-the best na pangontra sa mga salot na magnanakaw. Kaya mga bossing, pag kayo ay nagkaroon ng mga ganyang klaseng tauhan, ibigay nyo naman sana yung karapat-dapat na para sa kanila, para sila ay maging masaya at lahat tayo ay makaiwas sa mga magnanakaw na namimirwisyo sa ating mga manukan at puhunan.